Wala. Turumba na si Manay.
Pintin mama. Pintin mama ko.
Oh, mahulog ka dyan. Di ka magkuha.
Ah?
Di ka kayo magkuha ang bunga ta mahulog ka dyan sa kali.
Ikainat, mama.
Ikaw na inot.
Para tabi.
Nainot tabi. Bueno, makatakot sa tulay. Diyan ka tigpaagi sa kahoy. Good ka sa bago. Oh, dumog na ini. Magtagas.
Pintin na kami.
Wala pa. Oh, patray. Oh, ito na. Oh, dali, dali, lukso.